Hello everyone, good day, mabuhay. I am Jalice Salvador from B S H M one B. Ngayon, ipapakilala ko sa inyo ang isang Filipino product. Tara, samahan niyo ako. So, ito nga pala ang chicken nest, o mas kilala bilang sa pugaran ng manok. May sukat na thirty-six centimeters, may bilog na bunganga, at may parisukat na ilalim. May kulay na kaki, at mabibili sa halagang seventy-five pesos. Ang produktong ito ay gawa ng mga lokal na residente ng Barangay Minara, Roxas, Palawan. Ang pangunahing kailangan sa pagbuo nito ay isang uri ng bamboo o mas kilala bilang buho. Sa paggawa nito ay kailangan ng sipag at tiyaga upang makabuo ng ganitong handicraft. Sa pamamagitan nito ay mapapakita ang husay at talento ng mga Pilipino. Ngayon, alam niyo na kung saan gawa ang chicken nest na ito. Hanggang dito na lang. Paalam!